Na to. So, ibababad natin. Okay. <laughs> So, kahit hindi pa natin na ibabad sa tubig yung bote, narinig niyo naman yung tunog. So, it means na naputol na to. Magandang araw sa lahat and welcome back to Jc Catalan Vlogs. So, ngayong araw na to guys, ay sasamahan niyo akong magputol ng mga bote. Emperador at saka Tanduay na bote. Itong bote na to is 750 ml siguro to. May isa pa rito, mas malaki. Ito yung ano, to, may ready made na ako. Ito yung 1 liter, tas ito yung 750 ml. So medyo mas malaki talaga ang 1 liter, malamang. And ito yung finished product sa ating 750 ml. So yun. Magkaiba talaga ang laki ng 750 and 1 liter. And tignan nyo naman yung cut niya. Malinis na malinis. Yun. So ang gagamitin natin dito upang maputol is yung ginawa ko na na video last 2 years ago siguro yan. Ito yung <laughs> ginawa ko. Ayan, gumawa tayo ng DIY cutter. So ang gagamitin natin pamputol ay ito. Paano nga ba ito makakaputol sa ating bote? Simply is i-heat natin siya dito. Kaya nandito tayo sa ano ngayon. <laughs> Nag-iinit ako ng tubig. Iinitin natin to hanggang sa magbaga. Okay lang kahit hindi talaga magbaga. Basta mainit lang siya. Tapos, insert natin dito. And once na-expose na yung bote sa init nitong bakal nating ano, pamputol is i-expose natin siya sa tubig. So, meron tayo ditong tubig. Mas maganda pag malamig yung tubig para mas madaling maputol. So, example muna. Iinitin muna natin. So, actually, nakagawa na ako ng tutorial kung paano ko ginawa yung pamputol. Ito. <laughs> And ito yung nagawa ko nung una. Medyo talagang luma na siya eh. Hindi na siya nagka-cut just like ang pagputol nitong bago natin. Ito is gawa to ni Mark Anthony Pisan. So, maraming salamat at pinahiram tayo niya ng pangputol ng bote kasi hindi na siya nagpuputol ng bote. Hindi na siya nagbebenta sa ngayon kasi nagpo-focus na siya sa goldfish and sa koi. And kung gusto niyo magpagawa nito guys, ito kasi ano to, hindi ko to wineld. So pwede kayong magpagawa ng ano, naka-weld na dito, talagang fix na siya, hindi talaga siya ano, kagaya nitong magaganyan lang. Pwede kayong magpagawa sa mga metal works sa inyong ano, o di kaya may kilala kayong nag-weld, pagawa na lang kayo ng ganun. Kasi ito, DIY lang to <laughs> and sa tagal-tagal ng pag-init ko sa Bakal na ito is na-deform na siya, <laughs> hindi na siya circle talaga. Kung gusto niyo makita yung DIY kung paano ko ito ginawa and yung first ever fish enthusiast video kung saan nagputol ako ng bote, andun na sa link, lalagay ko sa description natin. Ayun. So itong mga bote na i-cut natin, gagamitin natin to pang jarring. Obviously, pang jarring ng mga betta natin. And sa ngayon is may nag-order sa atin ng 100 pieces nito. So ito na lang ang natitira kung puputulin para makumpleto yung 100 pieces and ready to deliver na. So hintayin-hintayin natin na talagang mag-heat up na itong bakal na to para maganda ang kanyang pagkaputol. So kailangan talagang marami tayong panggatong. <laughs> Okay, siguro mainit itong kasi medyo naiinitan na rin ako. Ayun. Medyo mainit na siya. So, expose natin dito. And mas maganda guys pag unti-untiin natin iikot yung bote o di kaya yung bakal para sa mas magandang putol. So, count lang tayo till 16. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Yan yun. Siguro tama yan para sa exposure ng heat sa bote na to. So, ibababad natin. Okay. <laughs> So, kahit hindi pa natin na ibabad sa tubig yung bote, narinig niyo naman yung tunog. So, it means na naputol na to. Okay? <laughs> So, ganun lang ka, simple kung paano putulin ang bote para sa ating pagjajaring. So, mag-ingat-ingat lang tayo kasi pag naputol na tong bote is talagang matalim yung bagong cut na bote. So, ibig sabihin magkakasugat tayo pag maling galaw lang natin. So, santabi natin to. And, para maputol tayo ulit, balik natin doon sa apoy yung bakal. And, bago natin to linisin guys, make sure lang natin na makiskis natin yung bagong cut edges. Gamit tayo ng liha. O di kaya, ito. Ingat-ingat lang talaga guys. Huwag nating madaliin yung pagkiskis. Baka sakaling kamay natin ang makiskis. <laughs> So, ilang beses na nangyari sa akin yun. So, nagdodoble ingat ako ngayon. So, kiskisin lang natin sa loob at saka sa labas.
Check natin. Okay na yan. So, konting linis na lang, tanggalin natin to. Then, magiging ganito din yung finished product natin. So, tanggalin na natin yung sticker. Tsaka, rinse na rin natin sa loob kasi nangangamoy pa ng alak. <laughs> So, para ready to use na into jarring. So, ganoon lang kasimple guys kung paano magputol ng wine bottles. From this into this. Simple lang talaga guys. Kaso nga lang mainit dito. So, ayun, mainit talaga itong bote. So, isa pa nga guys. So, pag mainit na mainit talaga yung bakal, talagang hindi na siya kailangang ibabad sa tubig. Pero may mga times talaga na kailangang ibabad sa tubig yung bote. So, ito. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. So, ayan. Hindi siya katulad ng una na putol na lang diretso. Huwag lang natin ilapit masyado yung mukha natin sa ano, kasi baka, ayun, baka sakaling tumalsik yung mga particles. <laughs> Balik natin. So, ayan, nangyari na ulit. <laughs> Hindi pa natin naibabad sa tubig, naputol na siya. O, ayun. Okay? Okay, so ito, same pa rin nung, kagaya pa rin nung kanina. Ayan. Pantay sila guys. Asan yung camera? <laughs> So, yun, maganda ang pagkakaputol. Asan yung ano? Kiskisin muna natin guys. So, ayan, pinagpapawisan na. So, okay. Ganun lang. Kasimple kung paano magputol. Ay, sample tayo ng ito. 750 ml tong naputol natin eh. Sample tayo ng 1 liter. Ito, kagaya nito. May 1 liter kaya. Ito, 1 liter to. Actually, pwede kayong gumamit ng iba't ibang bote. Ito, try natin tong 1 liter guys. Actually, yung bakal natin na pangputol is hindi talaga makakapasok sa katawan ng 1 liter kasi kasukat lang to ng 750 ml. So, medyo nasa leeg lang siya banda. Kaya, tingnan nyo ang pagkakaputol nito maya.
Count pa rin tayo ng till 16. 1, 2, 3, 4, 5, 6, oops, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. So, ayun. Mas maganda talaga pag pinaikot-ikot natin yung bote habang i-expose siya sa heat. So, ayun, hindi nag-crack. So, expose natin to sa malamig na tubig. Kaya sa kahit anong temperature lang, wag lang yung mainit na tubig. See? <laughs> Ganun lang na. Nasobraan lang siya sa init, guys. Nasobraan na kasi dapat 16 counts lang yun. So, nasobraan siya. Palpak. Pero magagamit pa rin ito. Hindi lang siya kasi katulad nito na talagang ano, walang crack dito sa gilid. Pero malinis pa rin naman ang pagkakaputol. And syempre, kiskisin pa rin natin. So, kumpara natin yung 1 liter tsaka mas mataas yung 1 liter tsaka nasa leegan banda ang kanyang pagkakaputol tulad dito na medyo nasa ano na, parang pa-curve na yung sa 1 liter. Tsaka dito sa 750 ml is ano lang, straight lang. Paalala ko lang sa lahat, kung baguhan ka pa lang sa pagputol nito, mas maganda talaga pag meron kang gloves, hindi kaya goggles para hindi matalsikan kung ano bang tatalsik sa iyong mata, sa mukha. And sa mga natakot dyan, baka sakaling sumabog, hindi pa ako nakapag-try. <laughs> Hindi pa ako nakatry na sumabog yung bote sa pagputol ko, kahit siguro may gas sa loob. Hindi naman siguro, no? So, <laughs> mas maganda talaga pag naka-protective gears lang kayo. So, ayun. And syempre, ingat-ingat lang, huwag kayong magmadali sa pagputol and saka sa pagkiskis sa bagong putol kasi doon minsan tayo nagkakasugat-sugat pag dinadali natin yung trabaho. So, ganun lang kadali magputol ng mga bote para meron na tayong panjaring sa ating mga betta. So, ngayon ay tatapusin ko muna itong natitirang bote para ma-deliver ko na yung mga orders. So, kung hindi nyo napanood yung previous video natin kung saan i-announce ko yung next free giveaway item natin, kaya check it out. Nasa ating channel lang o di kaya nasa ating description. Nilagay ko yung link sa ating description below. And kung bago ka lang sa channel na to, click the subscribe button and the notification bell para lagi kang updated sa ating latest tutorials and sa latest uploaded video. Siyempre, sa latest free giveaway. Kung hindi ka pa nakapag-comment sa previous video, comment ka na dito sa video na to para makasali ka sa ating next free giveaway item. So see you guys next vlog.